Tara, samahan niyo ako mag-grocery. At inutusan nga pala ko ni ate bumili ng ulam namin para sa pananghalian namin. At nakasakay na nga pala ako ng tricycle at hindi ko na nga pala naipakita yung mga kinukuha kong pinamili. At ito lang yung naibidyohan ko yung pagbabayad ko sa counter. At sakto nga, tiyangge ngayong araw at dito na rin ako bumili ng pinabibili ni ate sa akin na gulay. Magugulay nga pala kami ng ginisang mais at ito nga pala i-request ni ate. At dahil nga si ate nag-request ng ginisang mais, syempre ako magluluto para sa kanya. At pagkatapos ko nga makabili ng mga sangkap para sa gagamitin ko sa pagluluto, ay umuwi na rin ako at sumakay ng tricycle. Uy, baka naman hindi ka pa nakaka-follow at nakakapag-like ng page, baka naman. At pagkarating na pagkarating ko nga sa bahay, agad ko naman sinimulan ang pagyadyad ng mais. Nung una nga hindi nga pala ako marunong magyadyad ng mais at tinuruan nga pala ako ni ate kung paano magyadyad ng mais na maninipis. At pagpasensyahan nyo na nga pala yung pagmumukha ko dahil naman gigil na gigil ako sa pagyadyad ng mais dahil napakapurol naman talaga ng kutsilyo na ginagamit ko. At eto, yung panghuli ay si ate na nga pala yung pinagtapos ko ng pagyadyad sa mais dahil napakasakit na ng kamay ko at namumula na. At dalawang piraso nga po palang mais ang kanyang niyadyad dahil napakasakit na po talaga ng kamay ko. At pagkatapos nga po namin magyadyad ng mais, ay inutusan ko naman si ate na kumuha ng malunggay dito sa bakuran namin. Hindi po lahat ng ate ay siya yung nag-uutos o hindi ganun. Nang maihanda na nga namin lahat ng kakailangan namin sa pagluluto, eto inumpisahan ko na magisa ng mga sibuyas at bawang. Opo, yun po yung inuuna, hindi yung jowa mo na iba yung inuuna. Uy, hindi ganun. At nung naigisa ko na nga pala yung bawang at sibuyas, at nung naluto na rin nga pala yung giniling, ay sinunod ko naman ilagay yung niyadyad namin na mais kanina. At nang mailagay ko nga pala lahat ng mais, ay sinunod ko naman lagyan ng tatlong basong tubig. At hindi ko na nga pala naipakita yung paglalagay ng mga pampalasa. At ito nga pala yung malunggay na kinuha namin sa bakuran. At ilang minuto na nga lang ay maluluto na ito at pwede nang kainin. Masarap nga palang ulamin to sa tag-ulan. Ano pang iniintay nyo? Magluto na rin kayo ng ginisang mais. At ito nga pala yung finished product na ginawa ko. Yun lang po. Thank you. Baka naman po pa-share ng video.